Gisaulog karong adlaw, Oktubre 3, 2025 sa Barangay San Miguel sa Island Garden City of Samal sa Davao del Norte ang Elderly Filipino Week. Kapin 200 ka mga senior citizen gikan sa Babak, Samal ug Kaputian District ang misalbot sa aktibidad. Ang selebrasyon naghatag og pasidungog ug maila ang kontribusyon sa mga senior citizen sa komunidad. Gidalitan sab sila sa lokal nga gobyerno sa Igacos pinagi sa CSWD ug City Health Office ug nagkadaiyang serbisyo sama sa X-ray, dental check-up, general health consultation ug hygiene. Gipahibalo sa lokal nga gobyerno ang ilang plano alang sa mga senior citizen, lakip na ang development sa bagong Senior Citizen Center likod sa New City Hall. Mas nalingaw ang mga senior citizen sa giandam nga mga kalingawan sama sa board games ug dart competition diin adunay premyo. Nagpasundayag sab sila sa talento, dance and singing contest.